Ayan. Ayan si Bubot ngayon. Ayan. So, dito kami ngayon sa Barrel of Fast Drop. Bebenta kami ng mga in-can plastic. Ayan. Tignan mo na ho ninyo ha. Kung paano sa Bubot mangurakot ng mga plastic dito. Ayan si Lucky. Ayan. Kailangan dapat ganyan talaga ang sa Pilipinas. Hmm. Kahit nakasasakyan ka dyan, tignan mo naman. Lahat dito, nagbebenta ng plastic. Lucky, nangangagat yan. Yung bine yan. Nangangagat yan. Sakit mangagat yan. Kasi nga naano niya na matamis. Ayan, bot. Ah, ano masasabi ninyong dalawa?
Masaya. Oh, masaya.
Hmm. So, magkano yung ganyang ingkan? Lucky, magkano yung ganito? Na ingkan?
sixty cents.
Wow.
Ang isang ganito guys ay nasa sixty cents.
Si Senso, oh, kita mo naman, oh. Ang dami niyan.
Paldo ngayon, paldo.
Oh, tingnan mo kung gaano kadami yan, oh. Aabot pa ng mga two hundred siguro yan, Canadian dollar. Saan ka pa? Eh, apat kami maghati-hati.
Ha?
Oh, di ba? Pa daw, ha? Shock siya eh. Oh, kala niya tatlo lang eh. Di niya alam apat eh. May rumesback eh. Yan, tapos pagtapos niyan, lalagay mo dito. So, guys, ayun ang kanyang ano, vlog to ni Bubot. So, follow, subscribe kay Lucky. Ayan. Guys, follow kayo rito. Dito kami sa Abbotsford ngayon. Yan o si Bubot. Ang kanya ay, siya po ay mag-iisang buwan na rito sa Canada. Yan, ganyan na ang kanyang dinadanas ngayon. Kundi magpulot ng mga plastic sa kainsan. Yan, ganyan po kami kahirap dito. Kaya, sabi ko sa inyo, hindi masaya ang Canada. Huwag na kayo pumunta rito, okay? Kasi ganyan ang sasapitin ninyo, magbenta ng mga plastic.
Hirap buhay dito, guys.
Oh, yeah.
Guys, mahal ito, yung mga plastic na ganito. Ay, may bubuyog. So, yan, ganyan ha. Kaya nyo ilalagay yan guys. Ang dami niya, no? So guys, sige ho ninyo. Yan ang planta ng ano. Laki, di ba? Lahat yan guys, mga nagbebenta rito. Excited, gusto niya, siya, siya lang ano eh. Maging famous eh. Laki, bigyan mo kay Tito Bot na isa. Sige na, bigyan mo na sa kanya. Gusto niya, famous din siya eh. Nangyari si Bubot. Dapat kasi sasalita ka, Bot eh. Nasira na naman yung buhay niya eh. Nabulungan na naman to. Ayan, sama sa video. Pagtapos nila mag ano, benta. Tesla. Tapos na magbenta, yosi-yosi muna sila. Ganyan lang ang buhay. Huwag mo na pahirapan pa. Sila Lucky pinahirapan eh. Nakilala agad, eh, nakahawak lang ng one twenty eh. Lumabas na yung tunay na ugali ni Ningning eh. Ay, narinig sa video. <laughs>
Dag, ano ba nakatutok sa akin?
O bakit? Yung, pinapakita ko lang yung ngipin mo na ano, nakaganon, no?
Hey, Lucky, di ba gusto mo ng ano? Ng brace? Kailangan makapagbaya ka.
Hi guys.
Gusto ko ng brace.
Gusto ko po ng brace. Kasi dati alam nyo guys, naka-brace po ako.
Eh.
Eh,
Sino, sabi mo, guys, sino po mag-sponsor sa akin?
guys, kung sino mag-sponsor sa akin guys, baka naman tulungan nyo.
Uh, mamahalin kayo ng todo-todo ni Lucky.
Mamahalin ko kayo ng todo-todo.
Promise, paglilinis niya kayo. Isang buong taon, linisin niya C R niyo. Walang problema sa kanya yon. Di ba, Luck, no?
Opo.
Oh, opo. Oh, bait, di ba? Pero nakawak ng...
Yung mukha mo dad oh. Yung mukha ang dadagulong.
Oh, ano?
Thank you.
Oh, peke.
Ito lang guys. Oo na. Bakit ganyan lang? Hindi, ayun, mayroon pa yung pangalan siguro. Ayun, yung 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 Ito. Nasa...
<laughs> Kano yan, bot? Okay na, bot?
Ito na, tagumpay na ako.
<laughs> Ice cup, order ni Lucky.
Hi guys.
So, ayan, kumakain sila ngayon. Pagtapos na magbenta, kain sila sa Tim Horton. Yan ang video ni Bubot. Dito kami na may Tim Horton. So, ano masasabi mo ngayon, Lucky? Eh, ka Lucky, come on, let's go.
Dito pag kahit may edad na oh. Tatrabaho. Ano to?
Tanga-tanga ka, ito sana pwede yung ano mo eh. Farmer's wrap yung bot. Ayan, order ni Bubot, Farmer's wrap.
Yung
Sabi ko sa'yo, Lucky, isama mo sa video mo to eh.
yung ano.
Ito lang, isama mo lang sa video yung ginagawa ko. Ito, isasend ko sa'yo ito.
Hindi, meron na nga po. Hindi ka, hindi nga ganyan.
Pandagdag to. Pwede ito.
Ah,
Yan, ginawa ang buhay oh. Ginawa buhay mo.
medyo.